Vision. Sana ni. Ay, vision nga. <laughs> uy, uy. Sunugan. <laughs> vision nga <guys>, ay sunugan. Uy. <laughs> vision mga angkol sunugan. Vision, vision. Vision guys. Barracuda. Uy. Baby barracuda. Pero good size na to. Ay. Second catch. Okay, okay, okay. Barracuda. This one, mga Abay LC. Aa, ah, kaya. Uy. Fish on. Fish on, guys. Uy, butiti. Ah, huh? isun Uy, kalakitok. Ay, kalakitok. <laughs> kalakitok. Ah, wag ka magbitaw. Ah. Kalakitok, guys. Nice one, kalakitok. <laughs> kalakitok, guys. Oh, ang ganda ng pagkaho ko. Ah, good size. Kalakitok, guys. peace